Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin kung ano na ang mangyayari pag na-fully pay nyo na ang inyong personal loan sa C I M B. Ang personal loan ay nag-o-offer ng three to five years to pay. Ang loan amount naman ay nagre-range mula thirty thousand and above. Depende po sa inyong credit rating, maaari pong tumaas o bumaba ang inyong loan amount. Nang ma-fully pay ko na po ang aking personal loan, ay tumaas ang aking credit limit sa Revi Credit. Kasabay nito ay nagkaroon din ako ng chance para mag-apply muli sa personal loan. Base po sa karanasan ng ibang tao, kapag nag-loan sila agad matapos nila i-fully pay ang kanilang personal loan, ay hindi na-approvean agad. Sinasuggest nila na after six months or a year, saka pa sila mag-loan muli dahil malaki ang chance na hindi ma-reject at ma-aprobahan agad. Tips naman para continuous na pagtaas ng Revi Credit mo, huwag po i-fully pay agad lahat ng loan amount. Instead, bayaran ng minimum or dagdagan ito according sa inyong kakayahan magbayad. Iwasan din mag-delay ng payment dahil nakaka-apekto ito sa inyong credit rating. At dahil dito ay napagpasyahan ko na hindi muna gamitin ang aking personal loan. Instead, tinake advantage ko ang pagtaas ng aking Revi Credit at ginamit ko ito to transfer the money. Nasa sa inyo pa din kung gusto nyo subukan na mag-apply agad sa inyong personal loan after fully pay. Ang aking personal loan amount naman ay tumaas mula thirty thousand to thirty-five thousand. Ang loan term naman niya ay mula six months to thirty-six months. Tips naman po in case na hindi nyo na ma-access ang inyong GCash account para makapagbayad sa C I M B. May mga tao na hindi na ma-access ang kanilang GCash account o di kaya ma-open ang GCash account pero hindi na ma-access ang GSave. Sa Mindanao area po ako. Sa case like this, pwede nyo i-direct sa C I M B account nyo ang pag-deposit. Kung paano ay maghanap lang po kayo ng E T A P na malapit sa inyo, mag-cash in po kayo, hanapin nyo ang C I M B at ilagay nyo ang account number either GSave, Fast at UpSave. Depende sa available account na meron kayo. Kapag successful na ang inyong pag-cash in, pwede nyo na bayaran ang inyong loan amount sa C I M B app. Makukuha nyo ang account number sa C I M B app. Suggest na mas mainam mag-open ng Fast, UpSave at GSave. No maintaining balance po ang pag-open ng mga account nito. Kung kayo ay naka-personal loan, makakatanggap kayo ng rebates every quarter. Ang rebates na ito ay binibigay kapag kayo ay nakabayad on time, on or before the due date. Every quarter po ito matatanggap, kung kaya straight three months na hindi kayo madelay, ibibigay sa inyo ang inyong rebate. Papasok naman ito either sa tatlong account na meron kayo if possible. Sana ho ay makatulong sa inyo ang video na ito. Please do comment down po kung ano po ang inyong naging karanasan. Nang sa ganon ay matuto tayo sa karanasan ng bawat isa. Meron ho ako nasalihan ng G C kung saan tinatakal nila anything about loan related sa C I M B, Revi man to o personal loan, G-Credit man to or G-Loan. Mag-comment lang ho kayo ng tanong sa baba at pipilitin ko hong masagot ang bawat isang tanong na meron kayo. Kung kayo ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, comment down below sa inyong naging karanasan o nagustuhan ng video na ito, and please do share this video. Ring the bell para lagi kayo nakanotify sa mga bagong videos ko. Also, paki-subscribe na rin po sana ako. Yun lamang po, till next time. Maraming salamat sa panonood. Bye!